Mga Mads, ito pala yung update sa Pinay na inilibing ng amo niya sa garden. Uh, last na nakausap pala siya ng pamilya niya is noong uh, May pa. So ilang months na hindi siya nakausap. Hindi man lang nila hinanap, hindi man lang nila ni-report dito. So ito mga Mads, panoorin niyo ang buong kwento.
Napigilan ng kapatid ng O F W na pinatay sa Kuwait na maluha matapos makumpirmang ang nawawalang Pinay na si Daphne Nakalabanan ang natagpuang inaagnas na sa bakuran ng kanyang amo. Nakakahinayang lalo't pauwi na sana si Daphne sa Pilipinas.
Tinatanong namin siya kailan talaga ang uwi niya. Sabi niya, basta i-surprise ko kayo sa December. Ito pala yung surprise niya.
Nang huling makausap noon pang May twenty twenty-four, wala naman na anyang nabanggit na problema ang kapatid. Dalawang buwan pa lang nawawala ang Pinay bago ito i-report ng mismong kapatid ng kanyang amo. Pakiramdam po ba ninyo at tinago sa inyo yung insidente?
Opo, balak po talaga na itago po. Ang hiling lang po namin na sana makauwi yung kapatid namin. Tapos mabigyan po ng hustisya kung ano ang ano ang talagang nangyari po sa kanya. Bakit ganun po ang ginawa sa kanya?
Yung kapatid mismo ng suspect, sinabi ng police, in-investigate ng police, nakita ng police sa bahay, yung bangkay, advanced state of decomposition na dalawang buwan na.
Nakakulong na ang suspect na may criminal record umano batay sa natanggap na impormasyon ng D F A.
We assure the public uh, that uh, government will do all it can to seek justice. Malungkot na nangyari.
So yan ang buong katotohanan na nangyari sa Pinay dito sa Kuwait na inilibing ng amo sa garden.